Nang, pwede ho bang magtanong?
Ano yon?
Kilala niyo ba yung mag-asawang si Rosa at si Tino? Yung may pamangkin na bata, maliit, si Puchi.
Ah, si Puchi. Doon lang sa pangalawang kalye, sa unang bahay kanan. Ayun lang, oh.
Diyan lang. Salamat ho, Nang.
Oo.
Rosa, akala ko ba eh, pag napunta na sa atin si Puche eh, para na tayong tumama sa loto o loting man lang. Abay, hindi tayo nakaambos ah.
Eh, yun ang sabi na Aling Gracia eh.
<laughs> Ikaw na tao ka oh. Masyado ka nagpapapaniwala doon sa chismosing yun eh. Abay, hindi tayo namunan ah.
Malay ka bang di mag-aalok?
Tignan mo. Hanggang ngayon, puti pa rin ang iniinom namin.
Wala palang pakinabang sa batang to eh. Kinuha-kuha pa natin.
Tuloy.
Magandang gabi ho. Si Puchi ho.
Kuya!
Anong ginagawa mo rito?
Eh, Nong. Relax lang ho kayo. Hindi ako pumunta dito para manggulo. Gusto ko lang kunin si Puchi.
<laughs> Ganon ha? <laughs> Sige, kunin mo. Total, wala naman kami pakinabang sa batang yan eh. Ah, total, nandirito ka na rin lang. Sa'yo mo na makabawi!
Akin na yung bata.
Hindi!
Ayaw mo?
Ayoko!
Eto, gusto mo?
Ito na.
Uy! Balik mo yan!
Dinadaya tayo! Sinabi ko si Lorenzo, ayoko na natalo ko nyo. Pag natalo tayo, ibibilad kitang may alkitran sa ulo.
Yan ang katumbas ng hindi niya pagtupad sa takdang panahon ng pagsasanay.
Hilo na ang kalaban. Ang mabuti pa tapusin mo na.
Manuel, tulungan mo siya! Manuel, tulungan mo si Ariel! Pigilan mo si Lorenzo!
Manuel, hindi kaya ng bata.
Patunayan mo ang kakayanan mo. Huwag sa isang bata. Ako ang harapin mo. Hinahamon kita mula sandaling ito. Oras-oras. Hihintayin kita sa burol. At kung tunay ka mandirigma sa arnis, darating ka.
Hindi ka mainip ng paghihintay, Manuel. Ibababa kita sa burol ng isang talunan. Isang bangkay.
Dalhin natin siya sa ospital! Dalhin natin siya sa ospital!
Mga kaibigan, ang nagwagi, ang dating kampiyon, si Lorenzo!
Magsigalot kayo! Hudlo! Nagkakamali ka! Saan ka pumunta? Dito, wala kang lugar hindi ko kaya pasukin! Pinasok ko. Maiwan kayo rito. Kukornerin ko yun. Abangan nyo rito, ha? O ano ba? Kumilos na kayo!
Tara na, Hudlo. Tumakas na tayo.
Bumaba ka na.
Hindi kita pwedeng iwanan dito. Ano ba? Tara na, tumakas.
Bumaba ka na. Kailangan natin tapusin ito ngayon. Magtago man tayo, hahanapin pa rin tayo ni Jimbo. Kahit saan tayo magtago. Kaya kailangan ngayon na. Baba!
Hindi. Hindi kita pwedeng iwan.
Bumaba ka na!
Mag-ingat ka. Hudlo! Yung baril mo!